Magandang araw, water signs, Cancer, Pisces, Scorpio. Ngayong araw, check natin kung ano ang mensahe sa'yo ng mga baraha tungkol sa buhay pag-ibig. Linawin ko lang, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwedeng makarelate ka at pwede ring hindi. Okay, check natin, tatlong baraha. Water sign. Meron tayong Two of Pentacles. Meron tayong The Moon. <clears throat> Excuse me. At meron tayong The Sun. Okay. Check naman natin dito, dalawang baraha. Dalawang baraha pagdating sa buhay pag-ibig ni water signs. Meron tayong spell work, insight, at meron tayong Amas Veritas, Manifest. Okay, dito naman, dalawang baraha ulit. Tungkol sa buhay pag-ibig ni water sign. Meron tayong Fool. Wait. Isang baraha lang. At meron tayong Possess. Ah, wait. Masyado palang marami. Ulitin natin. One card lang. Meron tayong City Fire. Okay, check natin. Ano makita natin dyan? Water sign. Oops, sorry. Nakita ko dito, water signs, na kung meron kang karelasyon na nagkahiwalay kayo, babalik na siya. The Sun, tapos Two of Pentacles. So, gagawin ka na niyang priority. Lumalabas kasi dito na kaya kanya hiniwalayan dahil meron siyang ibang kailangan gawin. Okay? Siguro nagkaroon siya ng problema na ayaw niyang idamay. Ito nga, The Moon, ayaw niyang idamay sa bigat ng problema niya. Kasi baka isipin mo na Tawag dito. Isipin mo na ginagamit ka lang niya. Kasi ito, Two of Pentacles, money yan eh. Ayaw niya kasing pag-isipan mo siya na masama. Okay? Kaya hindi kanya, ayaw kanyang idamay. Siguro may ano to eh, may tawag dito. Yung problema niya, financial eh. Okay? So ayaw kanyang idamay. Kaya lang kasi ito, lumabas yung insight, tapos yung manifest. Okay? So, na-realize niya na mali yung ginawa niya. Na pakikipaghiwalay sa'yo. Kasi pinairal niya yung pride niya. Oh. Masyado niya pinairal yung pride niya. Na ngayon nagsisisi siya. Ayun oh, ang tingin niya sa sarili niya, isang fool. Okay, natanga siya. Dahil pwede naman niya lutasin yung problema nang hindi pinapaalam sa'yo na hindi kayo naghihiwalay. Okay? Pero ngayon, tapos na yung problema niya, gagawa na siya ng way para magkabalikan kayo. Okay? Ito kasi yung City Fire, oh, problema yan. So, matindi nga yung problema niya. Na naging tanga nga siya dahil sa ginawa niya ang pakikipaghiwalay sa'yo. Okay? So, ayun nga, babalik na siya, water sign. Hintayin mo kasi lumalabas dito, pwedeng ano eh, pwedeng 1 week from now, pwede kanyang i-message. Okay? Yan ang lumalabas dito. Okay, maraming salamat, water signs. Huwag mo kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Hanggang sa ulitin, mag-ingat kayo palagi. God bless you.